Sir, sir! Uy! Unsa na, sir? Sir, sir!
Dili, ipadlock na nato ini.
Uy! Dili, sir, kay kasabaan sa akong amo.
Kulto ako, base adto na akong kuan kay ang balao dire.
Wala. Sir!
Waya ba kamo kabayo? Waya kamo kahatagin ng sumo na sarado ini.
Wala, sir, kay ako'y bantay dili, sir.
Dili, ipadlock na.
Kung ano, kasapaan ko sa akong amo ani.
Dili kamo umay sulod ta kaw. Dili ini si Ja. Kung waya kamo kabayo, ining balao dire isarado na ini na tindahan. Umay siya ukay-ukayan.
Sir, wa mo ko kailan nimo, sir.
Pero ukay-ukayan ni siya.
Ato tong boss, nagbubuot na siya tao eh.
Oo, sa sulod, sir.
Mura tong balaod, boss.
Mag mag-abri gani ko, no.
Dili lagi kay ini
Ukay-ukayan tong boss, ukay-ukayan
Sir,
siya
ton.
padlock, sir, kay kasapaan ko sa akong amo lagi.
sagop. Magreklamo ra kang kamo kung gusto ninyo mo reklamo, gusto mo kusilon ta kaw.
Ay, sir. Ay, sir, wala kay sir, sir.
Naginguli, ano man siguro yung may bilis din na tao.
Magani na ako tulong sa imo.
Sir, amo ni sir ba?
Sige ka na
Padlock na ini siya. Dili na sugod ko man din na ako kay sakop na namo ini. Gikan dito sa Surigao, nakaabot ako diri sa Manila. Kay ang balao dire ini ninyo tindahan.
Boss, adyaw na panirado diha. Patubol manarado.
Way halin, padlock na di na pwede pasabot.
Manila ito ako.
Oh, adyo na supak-supak kay.
Taga Surigao naman
Ay, sir, ay, sir, sige, sir, sige, sir.
Na.